Good morning mga idol. Naa mi diri sa Costa Mira, Bohol. Mo ni ang gibusan diri. Magtingol mi sampol diri. Amo ni umol sa ilang paringtang diri sa kon sa sulod.
Lingkod ba ay pag gamay na kayo aling-aling.
Mo ni ang ilang idol mga building, 18 ka palapag niya, tulo ka building ni.
May square yun pala.
Mo ni ang isa taas na na ni barog ano na. Yan kini among gitangtang idol, mo ni ang sample, testing base ni sa kalibunan natong gibasahan diri sa Costa Mira.
Ano son?
Mo ni atong idol,
Ano sa ka?
mo ni dalon sa testing, kung pila na yung pasado sa iyang score.
Di ba? Guys, ano na kan ah.
Ngayon, tinanggal namin, dandahan lang yung tanggal dahil para hindi siya ma-disturb. Yung salita dito ngayon, paulit-ulit, may Bisaya, may Tagalog. Para maintindihan din sa Bisaya, maintindihan din sa mga Tagalog dyan. Sa mga hindi nakaintindi ng mga Tagalog, meron Bisaya tayo, meron din sa mga ito yun, dandahan din tanggalin natin yung sample. Tapos karga na dun sa sasakyan, tapos lagay dun sa loob nila. Dito sa kanila daw i-curing yung sample eh. May lagayan silang curing tank. Puntahan lang namin dito pag 7 days na sa 14 at saka 20 days. Puntahan lang namin sa ano nila kung anong araw na testingan o petsa. Basta tugma sa 7 days after 14 na sa 28. Kung hindi na busy yung mga engineer, doon kami pupunta. Tatawagan namin pag ano na, may oras mag-testing. Ayun na yun, idol. Ngayong araw, ulan-ulan ngayong araw. Kaya ano lang tayo mga idol. Dandahan lang tayo sa ano,
Ako ana ba ayo pag puli-puli na ko ba.
mahina sa takbo.
Pwede ra na iwaon ang video.
Kaya yun. Malapit na kami matapos idol. Karga namin itong mga yung naiwan na idol, ano to? Kahapon ba to sinabsampol, tapos bukas namin to kunin. Dahil sa Biyernes may testing din kami, may testing kami. Kunin namin yung mga engineer dito, yung pang witness. Dahil kung mag testing kami, may sasama mga engineer sa site. Tingnan nila yung pasado ba yung sample dahil dyan natin kinukuha yung base ng ano, Ng tibay ng building. Kaya yun, pakita ko sa inyo yung video natin bukas testing na Costa Mira. Marami na kaming building sinusulayan dito sa Panglao, lalo na yung mga building mataas dyan, lalo sa Luna. At saka mga Hinan dyan, Hinan Hotel. Kami din nagbuhos yung mga Hinan. So ibang mga building dyan sa Panglao. Ito na mga idol, yung iba. Ito yung kasama ko idol, pinsan ko to sa asawa ko, yung kasama ko. Siya rin nagagawa nito ng sample. Set ng sample idol. Kaya ito yung isang kasama ko, yun yung QC na idol, yung natitira namin. Kung may bala kayong magpabuhos idol, comment lang sa video dito para mapuntahan ko kayo at puntahan kayo namin dyan. Pwede kayong tumawag din at mag-comment sa video para.